Pag umatake ang gout ko, yung mga anak ko nababother. I can't even walk. Kahit yung mag-C R ka sa gabi, hirap na hirap po ako. Grabe ang sakit. How can I do my job as a mom kung laging ganon, ako pa ang pinagsisilbihan? By the way, I am Muriel Garino, a full-time mom. I have three kids. Siyempre, laging busy. All the household chores ginagawa natin. And we love our kids. For years, I've been having this gout. Grabe ang sakit. Minsan, two weeks akong nakahiga. So, how can I do my job as a mom kung laging ganon, ako pa ang pinagsisilbihan? Nakababad pa ako sa cold water para lang maapis yung pain. Pero talagang sobrang sakit. My goodness. So, it has been my problem. Kasi pag umatake ang gout ko, yung mga anak ko nababother. I can't even walk. I have to use my walker. Kahit yung mag-C R ka sa gabi, hirap na hirap po ako. Ganon umatake ang gout. I found this product online. It's Ultima seventeen. Sabi dito, it has the highest form of anti-inflammatory. So, trinay ko. Sabi ko, why not? Baka ito ang makapagbigay ng solusyon sa problema ko. I tried for a day. Uminom po ako. Talagang, my goodness, na-relax yung gout ko, yung pain, unti-unti siyang nawala. And it gave me comfort. Talagang sobrang epekto sa akin. Napakalaking bagay po ito sa akin as a full-time mom. Now, I can enjoy serving the kids. I can enjoy working my way in our house. Yung mga ginagawa ko, na-enjoy ko ng sobra-sobra dahil wala po akong nararamdamang gout. Hindi lang yung gout ko ang gumagaling. Nagiging energetic ako, malakas, masigla, and maganda yung pakiramdam ko just because of this product. Every day, umiinom po ako nito. Napakasarap at napakagaan sa pakiramdam. So, why not try this?